Ayan. Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so ayan po, may pinalit na naman ulit tayong number sa may ano, sa may Pasko, bagong taon, araw ng mga puso. So ayan po. So medyo ininaan ko na lang sa inyo yung boses ko kasi may natutulog na rin sa kwarto. So ayan po. So kasi ngayon guys, ang date na ngayon ay it's December three na. It's Tuesday. Ayan. So sabi daw sa amin ni teacher, walang pasok daw kami bukas. So ngayon pala guys, ayan po guys, hindi nyo nakikita guys. So twenty-two days na lang bago magpasko. And twenty-nine days na lang bago mag New Year. Oh, at saka seventy-three days na lang bago mag araw ng mga puso, Valentine's. So hindi ko kasi alam kung yung piyesta ba, kung kailan ba yung ipapaano, kung ano pang date yung piyesta na yon. So ayan po. Oh, ngayon pala guys, ay wait lang ah. Sabihin pa ako sa iyo. Ayan po guys, so yung kasi yung na yung sa isa kong video nun eh, nung November twenty-eight, naglaro kami ng Minecraft. So ayan po, kasama pa nun si ano, Lochi nineteen, nung sinurvival ko yung Minecraft. Kasi guys, ganito kasi ang gagawin natin. So kasi nandun dun si Lochi, kaming dalawa lang ni Lochi ka-invite doon. Ang pangit talaga ng gawa niya na bahay, ganun lang talaga yung bahay niya, ginagawa niya talaga yung bahay niya. Ang pangit talaga, no? So medyo kasi yung sa isa kong video kasi nung nasa may X-recorder, medyo mahina yung boses ko dun eh. Nilalakasan ko naman yung pagsasabi ko sa X-recorder. Nung tinignan ko sa video, sa may gallery, pinost ko, mahina yung boses ko. So okay lang yan guys. Kasi kailangan natin anuhin yung background natin guys eh. Kasi ngayon guys ay, kasi nung di kasi alam ni Lochi, akala niya ay naka-creative yung Minecraft. Naka-survival, sinapak ko siya. <laughs> Si Lochi nineteen. Ayan, ang ingay ng airplane. Ayan, post muna natin ang ingay ng airplane guys eh. At saka meron pa ako nasabihin sa inyo. Kasi yung sa isa kong video guys, na nagkaming ni Banban nag-i-invite sa Minecraft. O kaming dalawa na muna ni Banban mag-i-invite sa Minecraft no, nung wala pa si yung kapatid ko. O ayun, gumawa kami ng bahay pero kahoy lang. Dumami yung mga views ko dun eh. At saka may nag-comment pa talaga. Sabi daw ng nagko-comment dun sa ano, YouTube channel ko, yung gumagawa kami ng kahoy na bahay. O sabi daw niya, gogo. <laughs> Bakit kaya sinabi niya gogo, diba? So kasi oh, bakit kaya, ano, i-comment ko nga sa kanya ulit yun. Ayan. Kasi ngayon, meron pa akong isang papakita ko sa inyo. Yung pagkatapos ko kasi gawin yung bahay ko dun sa may Minecraft, dus nakakahoy lang.